So yun mga idol, no? May nalaglag doon na ano, durian. Baka may makauna. Sige, takbo kayo. Baka may makakain tayo. Pero maglingon-lingon tayo sa ano, ha? Paligid natin. May pakita sa atin ng mga bandido. Para karugtungan ng mga idol. Hmm? Ay, wala. Walang ano. Wala man. Ay, palwa, Los. Yan, nalaglag ba? Palwa. Hmm. Uy. Ayan, Los. Sana yung kasama natin, Los. Ingat ka dyan, Los. Ingat ka. Ingat ka, ingat. Siguraduhin mo na patay mo. Yun.
Hindi ko alam. Baka may tinitirahan.
Ha? Sige, magmasid ka dyan. Hindi pa dumating si Joselito.
Hindi pa.
Oh, sige, sige.
May nilakad ba?
Oh, sige. Takbo, Los. Takbo, baka may dumating. Yun, mga idol. <laughs> Natatawa ako sa takbo ni Luz. Kasi ano eh. <laughs> Oh, itong kasama ko mga idol. Matatawa ko talaga sa kanya kasi buntot ang buntot ako eh. Tapos ano, paglaruan yung takbo niya sa akin. Eh.
Ito ang mamiss ko sa kaibigan ko, idol. Kasi palagi niya akong ano eh, ipaprank. Yun. Patay. Pinatay.
Si Jackie ang bantay doon.
Pinatay niyang isa. Tapos andoon si ano, Jackie.
Si Jackie ang bantay doon.
Kaya hindi ako humiwalay sa kaibigan ko. Basta sa bakbakan, matalino to. Kaya nga ako nabihag ng anak ko eh. Sa tauhan ng mga anak ko kasi sa sobrang katangahan ko. Oh, tao na naman. Oh, grabe. Ang daming dala mong lansones. Pangi naman dyan. Kahit isa.
Na, si si asa kasi si si pa
Ano, ano sa to? Nagdarasal na yon. Kasi ang huling pag-uusap namin,
Baka mapatay na kasama natin yung si Rita nila.
ah, basta ako, dami ko nang ano, sinasabi sa kanya, kung ayaw mo talagang magbago, oh, kung mapatay ka sa mga kasamahan ko, tatanggapin ko na lang. Kasi ang dami naman niyang kasalanan eh.
Na.
Pero, wag naman sana. Kasi ang tao, paano magbabago kung patayin natin agad? Kahit anong malaking kasalanan sa tao na ang daming mga kriminal sa mundo, mga idol. Pero pwede pa rin magbago kung hindi natin kitilan ng ano, kumbaga ba yan, ano ba yan sa Tagalog?
Sila ng buhay.
Oh, kitilan ng buhay.
Maoy na eh.
Hmm. Mao na. Mao na. Namangtas na pud ni siya, Luz. Nitawag na pud og yawa. Mao gyud na ilahang Ginoo diri no. Ang yawa. Paano natulos na sa amin yung kasama natin?
Sige. May tao niya akong kamera day. <laughs> Ay, hawa man day ka diya day.
Ano ba yan? Ano nangyari?
<laughs> Hmm.
Saan na yung dalawa? Saan na yung nagpunta?
Asa ba sila?
Naiwan ko. Iikot natin yung ano paligid. Ikutin natin. Baka may nag-ano sa atin, nagmasid.
Sila yun?
Ah, saan? Tignan niyo mga idol. Oh. Ang linaw-linaw ng ano nila dito. Paligid ng kampo nila mga idol. Pero hindi nila alam nandito kami sa likod ng kampo nila. Ang galing talaga ng kasama ko. Tumatambling pa. Sige, kapangin mo, Los. Sige. Sige, yan.
Yan, patay. Takbo. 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 Ang galing ng pumatay ng best friend ko mga idol ah.
Hinila ko din.
Eh, hinila niya.
Hinila ko sa malayo-layo kay baka mamaya.
Oh. Oo nga. Eh, kaya idol niya.
Mamaya maingay.
Idol niya.
Barilin ko sana eh.
Aray ko! Aray ko! Ano pa yung upuan ko?
Kalata sila.
Nakalata sila. Yan. Wala yung anak ko na dyan, no? Wala.
Dumami sila day.
Dumami sila, no? Yung mga idol, no? Yan talaga ang ang galing talaga ng kaibigan ko, mga idol. Inubos niya yung mga tauhan ng anak ko. Kaya mga idol, hindi muna ako masyado pumatay ng mga kasamahan niya. Baka nagmasid-masid lang yun si Joselito sa akin. Baka dukutin na naman niya ako.
Saan ka siya nagpunta?
Iwan ko.
Ayan. Nagwawarak na sila. Warak ng mga kanito.
Hindi natin makita ang bundok sa saan. Bundok.
Kayo lang. Kayo lang magkita-kita dyan. Oo nga.
Tulugan tayo ng
Oo.
Kaya nga. Hinila ko nga doon sa ano eh.
Kaya ako, kaya ako hindi ako masyado pumatay ng mga bandido.
Hinila ko nga sa...
Baka nagmasid-masid lang si Joselito sa akin ba. Baka dukutin na naman niya ako.
Hinila ko nga eh. Para hindi mahalata eh.
Mabuti yung ganun nila.
Hmm. Kasi matalino tong kaibigan ko.
Bariling ko sana eh. Kasi baka mamaya habulin na ako pag narinig yung ito.
Oo. Tingin-tingin tayo sa paligid.
Mahirap na mahirap na yung pagpasok natin dyan kasi naka-alert na lahat ng mga kasamahan ni Joselito.
Oo. Alerto na. Kasi galit na galit siya na wala na ako sa kamay niya.
Yung isang babae doon.
Oh, sino yan?
Si Jackie ba yun? Si Jackie yun eh. Kasi pinasok namin kanina eh. Tapos sabi ko ano, Jackie, may tao ba dito? Tapos ang tagal umuwi. Tapos sabi ko may mga kasama, may mga kasamahan pa mga, mga bandido. Sabi niya, wala na na.
Oo, sabi niya. Sagot niya, wala na. Nandun sa kabila.
Wala ko asan si Joselito.
Buti natin kamera baka may ano.
Hindi tayo ng malayo.
Hmm. Ano nang plano ngayon? Dax. Sa Rafael. Ay, ano? Kelvin. Ayan, si Joselito. Si Joselito, bay. Si Joselito. Oh, gal galit na galit na siya. Ayan, mga idol.
Dito tayo. Dito tayo.
Wala kami nagawa, Commander.
Sobrang tanga nyo, ha?
Wala kami nagawa, Commander.
Ha?
Dahil sobrang dami nila.
Kaya nga, Commander. Nakasama kahapon. Oo. Ha? Kasama niya kahapon. Oo, Commander. Ha? Ha? Halika dito. Tapon niyo dyan! Eh, pinabala dito. Ano?
Tayo eh.
Malapit ha! Mabaho lang! Ayos kayo! Kayo! Kayo ni Armat! Kung wala ka rito, ipinapapangako ko sa sarili ko, mahuli kita! Ako ang papatay mismo sa'yo!
Hayop! Pati ang babae niyo tapon, Commander. Gusto niyo rin ano nangyari? Antayin lahat, paligid. Wala na yung ina mo. Kumain yan. Ah, lumusob. Lumusob yung ano. Eroplano. Kailan pa na yan? Hindi naman yan. Balik pa yung commander. Huwag kayo magpakita kayo, mga spy-spy kayo ha. Balik kayo. Balik ko. Ano na? Ikaw! Halika na rito! Saan yung pagkawak-hawak ng baril mo? Ha? Wala akong tauhan na ganyan pagkawak ng baril ha? Halika rito! Ano ko mo? Kaya ka na! Kaya ka na! Ha? Tingin dito! Pagkawak ng baril mo! Wala kayong kwenta! Hoy! Tama naman dyan! Ayop! Marco! Wisit! Kwenta! Wala! Wala!
So yun mga idol, no? Uh, tumatakbo ako sa ano, nagpapalayo ako sa kampo nila ano, mga idol. Kasi yung anak ko mga idol, hindi niya talaga ako mapapatawad mga idol. Pag makita daw niya ako ulit, siya na mismo ang papatay sa akin. Paano na yan mga idol? Pag makuha niya ako ulit, siya na mismo ang papatay sa akin. Ano nang mangyari dito sa akin mga idol? Yung anak ko, hindi na talaga maniwala sa akin mga idol. Ang sama-sama niya mga idol. Ipag-pray niyo po mga idol kung makuha niya ako ulit mga idol. Baka mapatay na niya ako mga idol. Hindi ko na kaya yung ugali ng anak ko mga idol. Pag-pray ko na lang po siya mga idol na magbago siya. Hindi na ako mag-ano sa kanya mga idol, magkumbinsi. Kasi takot na takot na talaga ako sa anak ko mga idol. Hindi ko na kaya ang ugali niya. Ang sama-sama niya talaga. Narinig niyo man mga idol, nagmasid-masid ako sa paligid niya dyan sa kampo. Narinig niyo man kung ano daw, mabihag niya daw ako. Siya na mismo ang papatay sa akin mga idol. Kaya mga idol, mag-ano, mag-ano muna ako mga idol.
Mag-stop muna ako mga idol kasi hindi ko na kaya yung naramdaman ko mga idol. Ang sakit-sakit talaga. Ako mismo nakarinig sa anak ko mga idol na napapatayin niya ako pag mabihag niya ako ulit mga idol. Pag-pray niyo po ako mga idol. Lagi kong dinarasal yung anak ko mga idol, sana magbago na siya. Pero kahit anong pilit ko sa kanya mga idol, hindi ko siya madala. Ano na kayang nangyari sa anak ko? Oo, aminin ko mga idol, malaking kasalanan ko sa kanya. Pero masaya ako na nagkita kami. Kasi ako na mismo ang magpapaano sa kanya. Magpapahinahon, magpaano sa ugali niya. Pero hindi ko kaya talaga mga idol. Yun mga idol, pag-pray niyo po ako. Mag-stop muna ako mga idol kasi nahiwalay po ako sa mga kasama ko at saka kay Diyos, hanapin ko muna. Dito muna ako mga idol ah. Basta subaybayan nyo lang po yung mga upload ko mga idol. Papasalamat po ako, nandyan po kayo palagi sa akin. Dito lang muna ako mga idol.